Good day, plant lovers! Ayan po, kadadating lang po ng ating mga Thailand Aglaonemas po. Ayan. Ina-unbox na natin. Tinatanggal na natin sa pagkaka-wrap po. Tapos, tatanim na natin. Ayan, ginagawa na muna natin. Pailan-ilan lang muna binubuksan natin. Ayan po yung iba. May mga name na. Ayan. Abangan nyo yan sa live natin. 9 karat natin. Ayan, meron na uli. Dragon Crown. Ayan. Legacy natin, meron na uli. Yeah, White Legacy. Red Legacy. Gaganda rin itong dumating natin na Widuri. Yung Golden Maroon, ayan guys. Ayan, finally dumating na. <laughs> Ayan, ganda rin yan. Golden Maroon, tatanim din natin yan. Black Maroon natin. Ayan, meron na rin. Dumating na rin sila. Ayan, Thailand na Aglaos. Yung iba wala pang ano, yung iba mga walang ID kaya medyo matagalan tayo dito kasi pagsasama-samahin pa natin kung alin-alin yung mga yan. Karamihan naman may mga ano, may mga ID. Ayan, Frozen. Ano pa ba mga dumating natin? Red Exotic, meron na uli. Alam ko may Starbucks din tayo dito. Ano pa ba mga aglaws to? Red Elephant. Try natin tingnan. Ayan. Red Elephant natin. Mukhang magaganda nga talaga natin ngayon. Ayan, mga dumating. Tricolor natin. Ayan. Meron na. Tricolor natin. Finally. Ayan, i-ano rin natin yan. Tatanim din natin yan today po. Ayan. Dito naman yung ating ayan, pagtatanim. Ayan guys, ito. Ginagamit natin potting mix. Ayan, sa ating aglonema. Bali, ito yung top part ng ating aglaw. Mixture po natin ito, 70% na ipa, 30% na coco peat, tapos pagka-mix natin noon, additional lang natin ng 10% na carbonized rice hull. Tapos may mga compost din tayo na 5% na in additional dito. Yung compost po natin na yon ay yung mga luma nating mga potting mix na bulok. Ayan. Tapos bottom part ng ano natin, yan, mga naka-ready na. Ayan. Ganito ang ginagawa natin sa bottom part ng ating pagtatanim ng aglaw. May mga coco cubes po na nakalagay para katulad ngayon. <laughs> Ayan. Sobrang maulan ngayon. Ayan, hindi natigil ang ambon ulan, ambon ulan, ganyan. Para ang ating mga aglaws ay protektado sa overwatering. Ganyan na nilagawa natin. May mga coco cubes sa ilalim. Tapos additional holes. Ayan. May mga additional holes po yung mga yan.
Para nafi-filter din po yung excess water. Ayan, mga inayos na natin yan. Ayan, coco cubes natin, ito. Ayan. Ano nga ba to? New cam ko na, no? Ayan. Kita niyo yung mga gamit nating pot. Sobrang daming holes po niyan. Para kahit maulan ay maano nyo na hindi tayo matutunawan ng aglaw. Ang unang nangyayari dyan pagka talagang natiningan ng tubig ang ating mga aglaonemas, makikita nyo, hindi agad-agad yan matutunaw ha. Uti-uti naman lalaga sa mga dahon hanggang sa yung root part niya ay mabulok. Ayan. Isa-isahin na natin yung itanim. Ayan. Mag-ayos lang din po ng mga plants natin para tuloy-tuloy na rin tayo ng pagtatanim po ng ating mga halaman. Ito din, yung ginagamit natin guys. Ayan, ibinababad natin sa Dithane. Ayan, ito pala. Ayan, ginagamit natin, Dithane. Minimix po natin sa tubig at saka yung ating anaa. Ayan, rooting hormone para mas mabilis na maka-recover yung plants po natin sa stress pagkaka-uproot nila pagdating dito sa Pilipinas. Ayan, ang mixture natin dito, ito 24 liters po itong ating ginagamit na timba. Tansya-tansya lang ako guys, 1 tablespoon na bali 4 tablespoon ang ginawa ko ngayon dito na Dithane. Tapos 6 tablespoon na anaa doon sa 24 liters po. Ayan. Kung gusto niyo namang makabili ng ganyan, meron naman sa Shopee. Yan dalawang yan, Dithane at saka anaa. May instruction naman yan sa likod. Ayan. May mga instruction naman yan sa likod paano gamitin. Ayan. Sa mga nabili po online ng mga halaman, yan, pwede nyo rin gamitin yan. Tapos meron din ako ditong bagong gamit. Ayan, si Mika 8% na natural growth enhancer. Kulay itim naman siya pag natimpla. Ito naman, ginamit namin sa mga cuttings namin. Mas mabilis daw na makapagpaugat. Tatry din natin kung effective siya. Sa ngayon, hindi natin siya gamitin dito sa ating mga Thailand Aglaos kasi hindi ko pa siya ganung nasusubukan. Tinry ko lang muna doon sa ating ibang mga cuttings. Ayan, ito, pinropagate ko tong ating mother plant ng Scindapsus Silver Cloud at saka Scindapsus Platinum. Ayan, yung mga cuttings niyan, ginamitan natin ng Mika. Tingnan natin kung mas bibilis ba na umugat, kung wala ba magiging damage doon sa mga propagations natin. Ayan. Sige guys, magtatanim na lang muna uli kami. Ayan, ayusin natin yung mga Thailand Aglaos. Kung sakali, baka makapag-live tayo tomorrow evening. Ayan. Hintayin nyo na lang ang ating mga posting po. Ayan, and maraming salamat po. Ayan, magtatanim na kami. Ayan, thank you so much.